Hello mga kapatid, ako ay nung nakita ko yung post, meron kasi mga post nito, sabi naghiwalay na raw sila. Wala namang content, no? Basta shinare ko lang yan sa profile ko, tapos nagbiro pa ako. Nag-joke pa ako ng joke na nung napanood ko itong interview niya with Boy Abunda ay hindi appropriate yung joke ko. Buti na lang walang nagpa-follow sa akin doon sa kung saan ko man shinare na nag-joke ako. So, i-dispensa sa'yo. My apologies. Ako ay nasaktan nung napanood ko ito kasi nakita ko yung pighati kay Miss Ai Ai and nakita ko yung siyempre ginawa siyang stepping stone ng lalaki. Masakit man tanggapin, no? Ako kasi I've been in relationships wherein mas matanda sa akin yung girl and mas kaya na nila sa buhay. Mas mature, mas maraming kaalaman, mas may pera, titulado. Been there, done that, no? And I've been to relationships na ganon, na syempre sila yung may pera. Bagamat may pride ako, ayokong ginagastusan ako halos. Pero it is inevitable na sa mga bagay kung saan isasama ka nila, whether you like it or not, they would spend more sa iyo. And being a gentleman, you are left to just appreciate. But sometimes nakakasakit ng pride, lalo na kapag may gusto siya, may uutos na hindi mo gusto. However, with that being said, it is still wrong na lokohin mo yung tao. And naalala ko dati, I was going to take a certain exam, a certain licensure exam, and sinabi ng mga katrabaho niya nung naghiwalay kami. Sinabi ng mga katrabaho niya nung naghihiwalay kami na siya yung nagsaing at pag ako'y nakapasa, iba ang kakain. Dahil ako naman ay nagtaksil. So ako yung Gerald Sibayan. Ako yung salbahe sa istorya ko. And masakit yun nung narinig ko yun kasi may pride ako at saka hindi mo naman nirelasyon yung girl para pakinabangan siya. Ano, pakialam ko. Hindi naman ako maluhong tao. Kailangan ng mga kung ano. I just want to be loved. Kaya lang, the mere fact na nagtaksil ka ay isang kasalanan. Wala kang kahit na ano pang dahilan. Sana lang, Kung gusto pang magkaanak kunwari nung Gerald na yun, nag-usap sila ni Miss Ai Ai. For example, nag-take sila ng ibang mga methods para magkaanak. Or surrogacy maybe, o kung ano pa man. Or pwede naman nagkaroon sila ng pag-uusap na okay lang ba sa'yo na nung simula pa lang ha, na gusto ko magkaanak but I want to be with you, are you okay with that? Dapat ganon sana ang tema ng pag-uusap. Hindi yung, ang pangit kasing tignan na yung taong kasama mo nung wala ka pa, eh nung nagkaroon ka na, iniwan mo. Kahit saan tignan. And ako, hindi ko masasabing malinis ako kasi hindi ko man iniiwan, ako naman ay nagtataksil. So masama pa rin ako. Masama yun. But what I'm trying to say is, sana simula pa lang, hindi mo na siya inano, hindi mo na nilapitan, hindi mo na niligawan, kung wala ka rin lang balak, seryosohin. Kasi whatever the reason, lalabas lang na ginamit mo siya. And this is not to ano, no. Ako pabor na pabor ako kay Ma'am Ai Ai. Awang-awa ako sa kanya, no. May kapatid akong babae eh. Kaya lang, as a man, whatever our reasons, the mere fact na gumana yung pride namin, na dumating kami sa punto na gusto na namin magdesisyon for ourselves, so kaya na namin yung sarili namin, nagiging at iniwan namin yung babaeng kasama naming umangat or pinagtaksilan namin, talagang wala kaming reason. Talagang kami yung mali. Admittedly, talagang kami yung mali doon. Nalulungkot lang ako kasi ako, I've always been a fan of Ai Ai pagdating sa bata pa lang ako, napapasaya na ako niyan dun sa palabas nila, si Ma'am Ai Ai, si Vic Sotto, at saka si Ma'am Rosanna Roces. Doon ako unang naging fan niyan. Bata pa lang ako, maliit pa ako, pinapanood ko sila. Tutuwa ako sa kanila. And syempre may mga personal na buhay din yung mga celebrities na to. Nalulungkot lang ako na despite ginawa ni Ma'am Ai Ai everything na para mapaligaya yung lalaki, eventually, ang sinasabi na reason ay gusto niya magkaanak, et cetera, et cetera. And <laughs> naiintindihan ko rin naman siya. Especially kaya niya na. Kaya lang, Napakalungkot na predicament. Marami pa akong hindi alam eh, especially for example kung pinakinabangan mo yung pera ng tao, kunwari lang, or pinag-aral ka, kunwari, hindi ko alam yung facts eh, pero kunwari pinag-aral ka or ipinasok ka ng trabaho or sinusuportahan ka habang wala ka pa, tapos nung meron ka na, iiwanan mo. Parang mali. But I understand. So, I'm not judging yung partner, dating partner ni ma'am, and it just so happened na naging ganon. And sana hindi ganon. So, sana sa simula pa lang, straightforward ka na. No, especially sa mga younger men na lalapit sa mga older women sa kanila, mas accomplished na woman. Pwede namang lumapit pa rin kayo eh, if you really like the person. Pero sana alamin nyo na, oops, eventually gugustuhin ko magkaanak. Kailangan mapag-usapan namin to. O, di ba? Okay ba sa'yo na magkaroon ako ng anak sa iba? O okay ba sa'yo na, di ba, happy lang tayo? Ganon sana. Di ba? Sana napag-uusapan. Hindi yung lilinlangin mo na, ay, hindi kita lolokohin, tapos pakikinabangan mo yung pera, tapos eventually, pag okay ka na, iiwanan mo. Nag-work ka na, stable ka na, doon mo iiwanan yung tao. Nakakalungkot yun. That is just a tiny suggestion sa part ko. Kasi hindi gawain ng isang tunay na lalaki ang manggamit. And ako malamang na-judge na ako dyan ng kung sino man na manggagamit ako. And to each his own. Bahala sila sa opinion nila. Hindi na ako magmamalinis. But, just to share, hindi gawain ng lalaki ang manggamit. And kung maaari, kung kaya lang natin, tayo sana yung gagastos sa babae. Kung may gusto siyang bilhin sa sarili niya, hayaan natin. Pero never nahihingi tayo sa babae. Ganon sana. Anyway, God bless you, Ma'am Ai Ai, at sa lahat ng mga dumaan sa kanya, dumaan sa pinagdaanan niya. God bless you and may you find peace, healing, and happiness.